Isang magandang gabi para sa Philippine cinema. Naging star-studded event ang red carpet premiere ng The Ride na pinagbibidahan nina Piolo Pascual at Kyle Echarri. Ngunit ang lahat ng mga mata ay nasa Belle Mariano na gumawa ng isang sorpresang hitsura at hulaan kung ano. Hindi siya nag-iisa. Sinamahan siya ni Joshua Garcia na ginawang mas kawili-wili ang gabi para sa mga tagahanga at netizens. Ang premiere night ng E The Ride ay ginanap sa isang kaakit-akit na setting na dinaluhan ng ilan sa mga pinakamalaking pangalan sa industriya. Siyempre, ang spotlight ay nasa lead actors na sina Piolo Pascual at Kyle Echarri na parehong pinupuri sa kanilang mga outstanding performances sa pelikula. Gayunpaman, ang presensya ni Belle Mariano ay agad na naging isa sa mga pinakapinag-uusapang highlight. Mula sa kanyang matagumpay na pag-endorso at proyekto, pinaganda ni Belle ang kaganapan na mukhang elegante at maliwanag na nakakuha ng atensyon ng lahat sa sandaling dumating siya. Mabilis na ibinahagi ng mga tagahanga ang mga snaps niya sa social media na marami ang nagsasabing nagdagdag siya ng dagdag na kinang sa premiere. Ang lalong nagpa-buzz ng gabi ay ang pagpapakita ni Belle kasama si Joshua Garcia. Nalink ang dalawa sa iba't ibang projects at appearances, at ang kanilang chemistry ay patuloy na naging mainit na paksa sa mga fans. Nakita ang magkasintahan na nakangiti, nakikipag-ugnayan sa kapwa-artista, at nag-e-enjoy sa espesyal na gabing inialay sa pelikula nina Piolo at Kyle. Hindi napigilan ng mga netizens na bumulong online na tinawag ang pagdalo nina Belle at Joshua bilang isang malakas na pagpapakita ng suporta para sa kanilang mga kapwa-artista. May mga nagbiro pa na parang mini-reunion ng mga young stars na nagdadala ng fresh energy sa local entertainment scene. Samantala, nagpahayag ng pasasalamat sina Piolo Pascual at Kyle Echarri sa napakalaking suporta, hindi lang mula sa fans, kundi maging sa mga kapwa celebrities na dumating para saksihan ang premiere. Ang pelikulang The Ride ay nagtatayo na ng pag-asam para sa pagpapalabas nito sa buong bansa, at sa mga sandali tulad ng sorpresang pagdalo nina Belle at Joshua, ang hype ay lumaki lamang. Kung sa pelikula ay puno ng aksyon at drama, sa red carpet naman puno ng kilig at sorpresa. Don't forget to share your thoughts. Anong masasabi niyo sa pagdalo ni Belle Mariano kasama si Joshua G sa premiere night na ito? Kayo ba kinilig din? This is Pinoy Hugot T V, bringing you the latest stories, updates, and hugot sa mundo ng showbiz. Don't forget to like, share, and subscribe for more trending balita at kilig moments.